Kumusta ka, YouTube? Napansin mo ba kung bakit may mga taong nagiging mayaman habang ang iba'y nahihirapan? Sa loob ng 5 minuto, ibubunyag ko sa inyo ang limang pangunahing pagkakaiba. Una, iba ang pananaw nila sa pera. Ang mayaman, ini-invest ang pera para kumita pa lalo. Ang mahihirap, ginagastos agad ang kinikita. Pangalawa, ang mayaman ay palaging naghahanap ng oportunidad. Hindi sila naghihintay, lumilikha sila ng pagkakataon. Pangatlo, ang mayaman ay hindi takot matuto at magkamali. Para sa kanila, ang pagkakamali ay aral sa buhay. Pang-apat, may disiplina sila sa oras at pera. May malinaw silang plano at sinusunod ito. Panglima at pinakaimportante, ang mayaman ay may positibong mindset. Hindi sila sumusuko sa unang pagsubok. Pero tandaan, ang tunay na kayamanan ay hindi lang sa pera nasusukat. Ang mahalaga ay ang paglago mo bilang tao. Salamat sa panonood. Mag-subscribe na para sa mas marami pang tips tungkol sa financial literacy. Hanggang sa susunod, ito si Kuya Germss, hanggang sa muli. Wala nang tulugan.